Okay, so may nag-comment sa ating YouTube channel galing kay Ryan J. Mendoza. So tanong niya, magkano average kinikita, no, daily ng isang grabfood delivery rider, ano? Actually, malaking bagay din kasi ano kung anong account meron ka. Kasi meron po yung member, uh, silver, gold, saka platinum. Siyempre, yung platinum yung malalakas talaga. Then, lalo na kung naka-planner ka. Okay, so yung account na to, member. At the same time, hindi po naka-planner. Kumbaga, basic na account to kung ko-compare mo dun sa mga lumang account na malalakas talaga, no? Okay, so record natin nine thirty-five A M, ano? So ito po yung pinaka-start ng oras natin. So titignan natin kung ilang oras tayong magbabiyahe din, kung magkano yung kikitain natin. So okay, so nandito ako sa area ng Imus. Ito yung tinatambayan ko dito sa may uh, Jollibee Southbound. Ayan, no, Jollibee Southbound yan. Uh, along uh, Aguinaldo Highway, ano, malapit na to sa may uh, Salitran. So dito, dito ako mag-start. Saka isa pa, no, depende rin kung uh, malaki ang top up mo. Isa rin yan sa mga dahilan kung bakit lumalaki ang uh, kikitain mo. So dito, meron tayong uh, one four, no? Nasa one four yung uh, GrabPay wallet natin. Then yung cash wallet natin, meron din laman, ano, nasa three hundred. So gawin natin, lagyan natin to ng mga, abutin natin ng mga five hundred to six hundred yung ilalagay nating top up. Huwag masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit. So, titingnan natin. So yan, tinransfer ko na mula dun sa GrabPay wallet papunta sa cash wallet. So yan. So kung makikita mo, meron na tayong uh, six hundred ninety-eight yung pinaka-top up natin sa cash wallet. Then sa Grab wallet naman, meron din tayo dun, GrabPay wallet. So ibababa na lang natin mamaya. So yan, pinasukan na tayo ng first booking natin. So tatlong drops, ibig sabihin po niyan batch order. So double run to kung tawagin, ano. Okay, so dalawang takbo. So isang vendor lang kukuha natin, Jollibee. So pumapatak, no. So one hundred seven yung kikitain natin pag na-drop natin to yung dalawang uh, delivery na to. So okay yun kasi pinasukan tayo kagad, batch order. So check natin yung address para may idea ka na. Then uh, check mo na rin yung mga order. At least pag binigay sa'yo mamaya ng crew, alam mo na kung ano yung mga napapaloob sa order. Okay, so yung pumasok sa atin na booking, isang cash at saka isang uh, GrabPay. So ibig sabihin yung isa, uh, kukunin mo yung cash, tapos yung isa ay bayad na. At least may idea ka na agad. Okay, so silipin ko na doon sa may uh, riders area. No, madalas kasi meron yung area kung saan ka magpipick up. So dito, sisilipin natin kung okay na yung order natin para At least mapalo up na rin natin, ano, para hindi tayo tatagal. So wala pa daw, ano. So yun, after a few minutes, so ayan na. So pipicturean na natin. So kailangan malinaw yung pagpicture natin. So meron namang step by step yan. So hindi ka mawawala dyan kasi naka step by step yan sa cellphone mo kung anong uunahin mo. So ito, pinapakita ko lang yung mga procedure lang, ano. So mamaya, kakat na natin yan din, tuloy-tuloy na tayo. So ito lang yung mga basic lang, ano. Basic lang na pag uh, kuha natin ng delivery. So yan, pinicturean natin lahat, okay na. So yun, dadali na natin yan, lalagay na natin sa bag, ano. So ito, pwesto natin. So ingatan natin yung pagkain, ano, kailangan malinis yung bag natin. Yan, meron tayong mga lagay ng drinks para hindi matapon kung sakaling meron man. So okay na yan, go na. Okay, so the drop na natin to dun sa una nating uh, customer. So ingat po lagi tayo sa pag-drive mga kagrab, ano. So in a few seconds, ano, so yun na nga, uh, pagkagaling ko dito, dumating na rin ako doon sa unang drop. So eto na. So ang unang drop natin ay uh, paid online na siya. So wala tayong sisingilin. So nakalagay naman. So bigay na lang natin kay uh, ay sir, ano, yung pagkain niya. So then drop natin. Then susunod naman yung second booking natin. So deliver natin ulit. Ito naman yung uh, pangalawa. So bibilisan lang natin para makarami tayo, ano, mga kagrab. Okay, so papunta na tayo sa second drop. So malapit lang din naman dito. So ayan, dumating na tayo. So ito ay uh, may kukulik tayong cash. So seven hundred eighty-nine yung sisingilin natin, binigay sa atin ni sir ay uh, eight hundred. So meron tayong uh, tip na eleven pesos I think. Ano, seven eighty-nine. So okay na po yan, pangdagdag gas na rin po yan, ano. Okay, so nag-M C taxi rin ako, no. So mas uh, mas sabi ko na mas okay dito sa grab food delivery kasi uh, pagkain lang ang uh, deliver mo din, uh, low maintenance ng konti, ano. Okay, so ang bilis ng oras, so update ko na kayo yung kita natin. So earnings, so five hundred fifteen yung kinita natin, no? one oh nine P M So nagkaroon tayo ng uh, eight bookings, ano. So mula nine thirty hanggang uh, one P M, so five hundred fifteen. So syempre, alauna na, so kain muna tayo. So kasama yung mga troops natin, Boss Kaloy, and Boss Kevin, saka si Boss Dennis. Syempre, sa sobrang init ng panahon ngayon, kaya palamig muna tayo dito sa loob ng McDo. Okay, so dito natin malalaman kung magkano kinita natin. So nag-start tayo nine thirty-five A M. Then uh, Nag-end tayo ngayon is five forty-four. Ayan yung oras sa cellphone natin. So almost seven hours tayong nag-work, no, bilang isang Grab delivery. And again, nakadepende yan sa account mo ha, kasi ito member lang to. Kasi kung platinum yung account mo at saka naka-planner ka, halos doble po ang kikitain mo. So dito eight hundred twenty-one yung uh, kinita natin. Okay, so I hope na nasagot ko yung tanong mo, Mister J. Mendoza, dahil sa video na to. So again, nakadepende yan kung anong uh, account mo. So silver, gold, platinum, may planner, saan ka nagbabiyahe, M M, G M M, so na marami pong bagay yan. So ito yung pinaka-basic lang. Okay, so drive safe.